Ano ba yung mga pagkukulang ng ilang mga senador na dapat mas may ginawa? I'm not referring to the likes of Bong Go, Robin, Bato, sino pa ba? Tolentino. Ano yan eh? Nandun yan sa all defensive team, quote-unquote, in defense of Duterte. Pero yung ibang mga senador, kunwari Koko, Risa, kasama pa rin sa defensive team si Jinggoy, sorry.
Well, hindi ko binibilang si Jinggoy sa defensive team, no? Baka si Koko pa dahil bahagi siya ng minority. Pero yung dating niya kanina, parang hindi siya kasama sa minority eh. No, parang
Hindi, ang sinasabi kong all defensive team in defense of Duterte.
Ah, okay. <chuckles>
Okay. Medyo may pasensya na po, may sakit po yung ating panauhin ngayon, no? Medyo may konting ano, may konting lag.
Medyo slow, oh. Tsaka yung aking Starlink medyo nagkakaroon ng lag eh. <laughs>
<laughs> Ang yabang-yabang kasi sa Starlink. Sirang-sira yan si Elon Musk eh, no?
Ah. Oo.
<laughs> Nasira kay Ronald Llamas yung Starlink eh, no?
<chuckles>
Wala, hindi tinatabla na mabilis sa internet na kausap natin eh.
Diyos ko po.
Anyway, diretsuhin ko na.
Hala.
Oh, hindi kasi alam naman natin, no, may mga tagapagtanggol niyan si Duterte.
Oh, oh.
Yun nga si Robin, si Bong Go, si Tolentino, si Bato, at saka kanina si Jinggoy. Pero yung iba, ano ba yung nakita niyong mga pagkukulang, kung meron man?
Well, una, postscript, nakita mo na naghanda sila, 'no? Nakita mo yung hatian ng kanilang presentasyon, 'no? Nakita mo yung mismo yung kwan, eh, yung mga nasa gallery. Ano yung kanilang mga may kumpas, eh. Kailan papalakpak, 'no, kailan na magchi-cheer, 'no? So, tapos, ang nakakagulat ay yung chair na inaasahan ko na very critical kay Digong ay napaka-deferential kay Digong, 'no? Napaka-deferential. At hindi lang 'yon ay parang kakampi, parang kinakampihan si Duterte. Medyo nakakahiya sa kanyang ama na naging bastion o naging simbolo ng human rights nung panahon ng martial law. So, anong nangyari? Anyari? Kaya nga balak ko 'pag nagkita kami nito ni Koko, sisingilin ko ng husto, eh, 'no?
Pero ako, alam niyo, Senator, hindi ako masyado na sorpresa dito sa actuation ni Koko Pimentel.
Ito yung Hmm. Hmm.
Well, dahil una, siyempre yung unang labanan diyan ay gustong imbestigahan ni Bato at saka ni Bong Go, gamit yung committee ni Bato, di ba?
Bato.
Yun yung una.
Mm.
So nagkaroon pa ng brouhaha dyan.
Mm.
At eventually, dalawa yung naging option. Either yung Committee of the Whole, no, sa Nobyembre, or
O yung Blue Ribbon.
Blue Ribbon na yun lang lamang according to the rules of the Senate ang pwedeng magmoto proprio during the break. So, for a while, akala mo ay nung nilipat sa Blue Ribbon Committee at pinili si Koko Pimentel na magpatakbo nung hearing ay kita mo na may, akala mo medyo naiiba ito dun sa original proposal na yung committee ni Bato ang mag-hear ng kaso na yan.
Mm.
Kaya medyo positive ng kaunti yung dating, no? Pero nung nangyari ay parang ang laki nung kakulangan ni Koko sa pagpapatakbo ng hearing, no? Lalong-lalo na nung bandang huli, nung medyo nagwawala na si Digong, medyo parang binibitay na ni Digong yung sarili niya, eh parang sinagip pa. Sinagip pa nila Koko, nila Joel Villanueva, no? Si Digong, no? Kaya medyo uminit ang ulo ko. Medyo lang, konti lang, dahil sabi mo nga, bakit uminit ang ulo mo? Napakataas naman ang iyong expectation, no?
<chuckles>
Yan talaga ang kasalanan ko eh, no?
Oo.
Masyadong mataas yung aking expectation eh.
Ako actually, ano yun, I was very vocal about this last week pa lang eh. Sabi ko, <laughs> wala naman ako masyadong inaasahan sa hearing na yan. Mababa na nga expectation ko pero na bad trip pa rin ako actually eh. Ako naman, eh, minsan talaga tayo hinahanap natin sakit ng ulo eh, no? Pwede mo namang hindi panoorin pero panonoodin mo para mainis. So, ganun yung nangyari kanina.
Well, ang medyo naiba kasi rito, ito yung first time na nagharap itong mga to. Si Leila, saka si Digong, di ba?
Oo.
Si Chel Diokno, at saka si Digong, di ba?
Correct.
Si Risa, at saka si Digong. Yun yung mahalaga rito eh.
Mm.
Ito yung first time na face-to-face.
Mm.
Itong mga major antagonist, protagonist sa usapin ng crimes against humanity, extrajudicial killings. So kahit alam mo na malaking bahagi nito ay mga dati lang na pag-usapan, kahit alam mo na wala namang masyadong fundamental na bago, dahil lahat ito ay pinag-usapan na eh. Di ba? Lahat ito ay pinag-usapan na.
Mm.
Panahon pa nung 2018, ni Matobato at Lascañas, tapos fast forward dito sa quad hearing, no? Ay ito ay hindi na bago. Pero iba pa rin talaga yung nagharapan eh, di ba? Nagharapan eh. Ako inaasahan ko magkakaroon ng talagang confrontation si Leila de Lima at saka si Digong eh.
Dahil 'di ba galit na galit si Digong diyan, pinagmumura niya 'yan.
Yun nga eh.
Tapos maliban pa roon ay pinakulong ng 7 taon, 'no? Pero parang chill lang siya, eh, kay Leila, eh, 'di ba, kanina? Medyo chill lang siya, 'di ba?
Hindi, ito pa nga yung nakaka-bad trip dyan. 'Di ba? Parang may parts ng hearing kanina na si Leila de Lima pa yung nadidiin. Para bang siya pa yung nasasakdal kanina.
Yes, lalo na
Sabi ko, alam niyo ba yung mga priorities niyo? Ito yung biniktima ni Duterte, tas deferential kayo ng sobra dun sa isa.
Mm.
Ito yung isa yung binaboy niya eh.
Tama. Tapos muntik pang pumunta dun sa pagbaboy uli, kung nakita mo, 'no, muntik pang pumunta ro'n. May incident na kuwan, eh, na dadalhin pa ro'n, eh, 'no? Lalo na nung binanggit si Dayan, 'no? 'No, ilang beses binanggit ni Bato at saka ni Jinggoy. Parang papunta na ro'n, eh, nagalit lang si Risa, 'no, nagalit si Risa. Ibig sabihin uulitin pa, after everything, 'no? Buti na lang napigilan, 'no?
May isa pa rito ano eh, ito yung, alam naman natin na bastos si Duterte, no? Siya mismo, aminado naman diyan kanina. Sabi niya, walang hiya siya. Pero sa akin, parang ang laking pagkukulang on the part of the senators. Isipin niyo, mura ng mura yung resource person sa sarili niyong bakuran. Tapos kayo, sir pa rin ng sir, singit siya ng singit. He kept talking over certain senators, in particular Risa Hontiveros.
Mm.
Mina-mindsplain niya, di ba? Sinabihan niya si Risa Hontiveros, konsultahin mo muna yung mga abogado mo.
Hmm. Tama.
O hindi ka naman naging mayor eh.
Tama, oo. Oo, yung bandang huli 'no, nung bandang huli.
Those are clearly contemptible acts eh. Pero yung ibang mga <laughs> senador, quiet lang. O, hindi naman natin ma-expect na yung mga senador na kampi kay Duterte, tutulungan o i-call out si Duterte. Eh, pero ba't yung iba, sina Koko Pimentel, wala man lang sinabi bilang chairperson, di ba?
Joel Villanueva, 'di ba, Jinggoy Estrada.
Oo.
Actually si Risa hindi administration, 'di ba, opposition siya, eh. Yung mga nandun ay administration senators, administration senators.
Oo.
Pero hindi sila astang administration, hindi sila astang pro-BBM, asta silang pro-Duterte, 'di ba?
Baka nakalimutan na iba na presidente.
Pwede, pwede 'no? Pero yung, tapos, eh, tinitingnan inoobserbahan ko rin, ano bang makukuha nila kay Digong? Halimbawa si Koko, patapos na yung term niya, eh. Yung asawa niya nasa Marcos administration na. So, bakit gano'n pa siya ka-deferential kay Digong? Pagkatapos siyang babuyin, pagkatapos siyang muntik matalo, 'no?
Bakit nga ba?
Alam niya nilaglag siya, 'di ba? Alam na napag-usapan natin 'yan nung isang episode, 'di ba, nilaglag siya, 'no, tapos, eh
Yeah. Teka muna. <laughs> Teka, teka. Alam ko blind item natin yan. <laughs>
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 Ano ba yan? <chuckles> Di ba blind item natin nung last time yan?
<laughs>
Ba't <chuckles>
Wala na, eh, wala na. <chuckles> Wala na.
ano ba yan? Tuloy oh.
<chuckles>
Dire-diretso eh.
Tapos, eh, yung kanyang partido dinurog.
Pinahulaan pa natin yan eh.
'Di ba yung kanyang partido dinurog, naalala ko yun, eh. Meron bang, letrang O, 'di ba ginaganon pa natin yan, eh, 'no? <laughs> <chuckles>
Ano ba yan? Oh guys ah, giveaway na. <chuckles>
Oo. Oo, si Coco po yun 'no, na muntik,
Yung medyo malungkot.
oo. Tapos ganun pa yung asta niya. Medyo umiinit ang ulo ko, eh.